So ito na nga po pala yung last moment namin magkakapatid guys. Nakakalungkot lang po kasi uwi na po kami ni Bunso ng Negros. Hindi na po kami magkakasama ulit. Alam niyo ba, first time namin na magkakasamang magkakapatid simula nung nawala yung mama namin. Tapos yun, lumaki kami na nagkakahiwalay na magkakapatid. At ayan si Bunso. Andito pala kami ngayon guys sa train. Kakatapos lang yung umiyak ni Bunso guys. Ayan, <laughs> kunwari smile. So andito na nga po pala kami sa NAIA Terminal 3 and ayan, sumakay na po kami ng airplane and maya-maya na po is aalis na rin po. And ayan, kwento muna tayo. Kasi alam niyo ba guys, sa tagal-tagal ng panahon talaga guys, as in sobrang tagal, hiniling ko talaga sa Panginoon na sana man lang makapag-bonding kami ng aking mga kapatid. Lima ka po kasi kami magkakapatid guys, and simula nung nawala si mama talagang nagkakahiwalay-walay na kami, na meron kasi nag-ampon sa akin, sa kuya ko, ganun. Tapos yung ate ko nagtrabaho na din sa Maynila. And ayun guys, andito na pala tayo sa Silay Airport and magsta-stop over pala kami ngayon sa Mesa Berry Hotel, Bacolod City guys. And ayan, swimming time. Nag-overnight po pala kami dito guys kasi nga po is nagabihan yung ano namin, anong oras na yun? Hapon na pala, hapon. So, hindi na kami makakaabot sa sasakyan namin pauwi talaga sa amin kasi ayun, hapon na po. And ayun, nakapagod din po kasi malayo-layo yung binyahe namin. Kaya ayun, nag-stop over kami dito sa hotel sa Mesa Berry. Ayan, sobrang ganda dito guys. Ayan, meron swimming pool. Pero may bayad pala yung swimming pool dito. 150 lang naman po yung bayad. And sulit yung ano, sulit yung overnight namin dito. So ayun lang, share ko lang po.
Ako na ako aday. Nang kita.
Ano yung labutas?
Ano?
Ano ito, ate?
Lagi. Lagi. Lagi na.
Ano na?
Open the yellow one alley below your feet. Do it. All right, everybody.